Kung may mga bumibisita na sa sementeryo, nagsisimula na ring dumagsa ang mga pasahero sa mga bus terminal ilang araw bago ang Undas. Ang ilang biyahe sa P I T X fully booked na rin. Ang detalye sa Agenda report ni Ryan Reloban ng Abante.
Mas kumakapal na ang bilang ng mga pasahero sa ilang bus terminal sa Metro Manila na uuwi sa kani-kanilang mga probinsya para sa Undas. Kahapon lang, umabot na sa one hundred eighty-eight thousand six hundred twenty-four na biyahero ang naitala sa Parañaque Integrated Terminal Exchange or P I T X, ang main bus transport hub sa Kalakhang, Maynila. Mas mataas ito sa normal average na one hundred sixty thousand kada araw. Pwede pa anyang lumobo ang bilang sa mahigit two hundred thousand sa October thirty. Sa ngayon, may ilang biyahe patungong Bicol Region ang fully booked na.
Ngayon pa po, pwede na tayong mag-um, advance booking, no, punta lang sila sa terminal. O di kaya naman po, i-check natin yung mga Facebook page natin para po maitanong natin sa customer service representative ng P I T X para po sa mga numbers o di kaya naman um, online platform booking.
Nagsimula na rin ang pagdating ng mga pasahero sa mga bus terminal sa kahabaan ng EDSA Cubao sa Quezon City. Maraming pasahero na rin ang pabiyaheng norte, partikular sa Cagayan at Pangasinan. Nagsidatingan na rin ang mga pasahero sa isang bus terminal sa Sampaloc, Maynila, kung saan ayon sa ilan ay ayaw na nilang sumabay sa inaasahang dagsa ng mga pasahero sa Huwebes hanggang sa Biyernes.
Pagdating sa Undas, or even before the Undas, we're going to deploy additional personnel from D O T R, uh, L T O, L T F R B, S A I C, at saka mga Coast Guard natin to augment the security. Kasama na rin po ang P N P natin.
Nakakalat na rin ang mga security personnel, medical teams at K nine units sa mga nasabing bus terminal sa Metro Manila. Para sa Agenda, Ryan Reloban, Abante.